Magandang araw, mga babies. So, pangalawang araw pa lang nila dito sa kahon. Ito yung, oh, yun, yung mga palatandaan na medyo adaptable na sila sa bagong tirahan nila. Kasi yung ibang mga worker bees, eh, nagpo-forage na. So makikita naman natin yung kahit papano yung iba, eh, may dalang pollen sa kanilang mga paa. So medyo kampante na tayo na ano, na hindi na sila lalayas sa kahon na ito. So bukas o sa makalawa, para sure na talagang ano, sure tayo sa gagawin natin. Ayun. Pwede nating pakawalan si Queen kasi sa ngayon, ano pa si Queen, naka-cage pa. So bukas ng hapon o sa makalawa, pwede nating pakawalan si Queen sa cage niya para naman ano, para naman ma-enjoy niya yung bagong saray na nilagay ko sa kanila. So ganito lang, mga babies, ang mga palatandaan na makikita natin na talagang medyo kampante na sila sa bagong tirahan. Tsaka na, ayun, may nagpo-forage na. Tsaka natin pakakawalan si Queen. Ayun, yung isa. So, ganun lang. Alam na natin kung ano mga pala. Ayun, yun, nagpo-forage na yung isa. So, ano ngayon? Nasa alas 10 ata ng umaga ngayon. So, ayun, oh, ayun pa, yun. So, isa na yun, palatandaan na ito. So, ayun. Ayun pa dyan, ayun pa, ayun pa rin. <laughs> So, baka sa susunod, ayun. Baka nga mamaya, ayun, oh. Sunod-sunod sila. Baka nga mamayang hapon, pwede ko na itong pakawalan si Queen sa kanyang cage. So, salamat po sa panonood, mga babies. Let's save the bees, be a savior. Pagpalain po tayo ng Poong Maykapal.